Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Bakit ko na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita?
Guys, hi guys, good morning. So, isang napakagandang umaga sa lahat. Nandito po ako sa kahoy ng mangga. At ayun ay uh, tumitingin ako sa paligid nang makita ko ang magandang <laughs> yung nindot kay diari kay ang ganda dito guys dahil napakaganda ng tanawin na makikita natin dito sa, sa dito sa ilaliman guys. Walang bunga, walang bunga. Sana may bunga guys. Para okay sa alright. Paano ba bumaba sa kahoy? Mm, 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 mm. Yung pagbaba, yung problema natin, hindi na tayo marunong. Punta tayo doon sa Maayong buntag sa tuang tanan. Maayong buntag guys. Good morning. Magandang umaga. Bakit ako nandito? Bakit nga ba ako nandito sa lugar na ito? Umagang umaga ngayon at ang oras ay alas otso kuwarenta y tres sa buntag. And nandito ako sa ilalim ng puno. Kung makikita po natin dito ay <laughs> uh, ako sa lugar na ito. Isa sa napakagandang lugar dito sa bukid ay yung sa ilalim ng puno na kung saan makikita natin dito. Kanang tin-aw jud kay siya sa palibot. Makita is mga kahoy lang nga dagko katulad ng mangga. Mga malaking puno ba na nakapaligid, tapos yung sa paligid ay yung nasa ilalim naman nila ay um, malinis po yung ito pong itong kahoy na ito ay tinatawag na buyo-buyo. Ito, buyo-buyo to siya guys. And mga puno ng mangga. At samahan niyo ako dito tayo guys. So, ayan. Meron mga tanim dito. Meron mga santol. Yan, mangga yan siya. Ayan. Dito tayo sa taas. Kung dyan ako kanina, dyan, dyan ako kanina guys, oh, dyan. Ang makikita natin sa ilalim ay isang napakalinis na lugar. Ayan guys. Dito ako kanina. So yan yung nakikita ko. Isang napakalinis na lugar na kung saan wala masyadong mga kahoy-kahoy na maliliit. Pinalibutan na siya ng mga malalaking mangga. Ayan. Ay, ay. Ayan guys. Diyan guys, oh. Pero ngayon, hindi na tayo pupunta dyan kasi okay na yun. <laughs> At pupunta tayo doon, uwi tayo sa lagusan ng aming bahay. <laughs> Ito po ang lagusan ng aming bahay. Ayan. Charong! Yan na guys. At tayo pupunta na dito. Ayan. Ayan na ang lagusan kung saan patutungo sa mundo ng mga tao. <laughs> Ang init. Ang sobrang init, no? Umabot ng forty-one ba? Ang init dito. Ha. Ayan yung bahay namin. Sakay tayo ng kalabaw. Sige, sasakay tayo ng kalabaw. Yung kalabaw ay nandun sa bahay. Kaya tayo sasakay ngayon ng kalabaw. Uy, malapit lang yung kalabaw, oh. Nasa bahay talaga yung kalabaw. Matagal na ako hindi sumasakay ng kalabaw kasi nung panahon na ano, sobra man nila ka ano. Ang bilis silang tumakbo. Ayan, kaya yun yung kalabaw. Uwi tayo sa bahay, guys. Tumataas na yung kalabaw, guys. Hmm. Araw na ito, maraming salamat sa panonood.